Nakaka-tense to.
And then, Your Honor.
You hear that, but you don't investigate. Na pag na-blacklist ng D P W H o ng kung anong ehensya, papalit ng pangalan or tatayo ng pangalan para makapasok ulit.
Nakaka-tension.
Actually, Your Honor, um, when a company is blacklisted by any government agency, then we actually suspend uh, their licenses.
Matinding bira.
Well, we, we- hindi ko ang hindi ko maintindihan, uh, engineer, wala naman po na suspend sa fifteen na yan eh, di po ba?
Hmm, wala.
Wala ho kayo, hindi ko alam kung nagtatanga-tangahan kayo, hindi nyo alam trabaho, o natapalan lahat ng mga mata ninyo ng salapi, kaya ho ganon.
Grabe.
Balikan ko, balikan kita mamaya, we, uh, Mister Chair.
Anong masasabi niyo dyan mga kabonet?
I'd like to go to direct this question to Miz Sarah Discaya.
Bubulag-bulagan tapal daw.
So ma'am, nung ma-blacklist po isang kumpanya nyo, ganun po ba ang S O P ninyo, magtayo na lang ng ibang kumpanya para makasali, kaya dumami ang kumpanya nyo? Or kaya kayo nag-apply na nag-apply ng mga lisensya dito sa P C A B ay para may maparentahan po kayo?
Grabe. Anong masasabi niyo dyan mga kabonets?